Okay, ayun na, good day ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially do sa mga beginners na nag-aaral pa lang na gustong matuto ng mga konting DIY when it comes to ebike, motorcycle, appliances, and then meron din tayong konting electronics yung mga ka-DIY. At yun, wag na natin patagalin mga ka-DIY. This time magpapakita tayo ng mga basic tutorial or idea kung paano mag-troubleshoot ng mga tinatawag nating sira na transistor nung tinatawag natin mga motor or hub. And meron tayo dito dalawang differential motor, okay? So dito natin kasi gagamitin yung ating device. Yan, yung improvised device. Meron na ito mga nabibili mga ka-DIY sa mga online shop. Ganyan ang itsura niya, yan. So tsaka ito, iisa lang to. Kaso ito nga lang ay DIY, gawa ko lang to. Yon. And then syempre kung paano paggamit ng tester. Kasi hindi lahat ng mga device na ganyan, eh minsan nagiging accurate. Iba pa rin yung meron ka talagang multi-tester. So, ang kagandahan lang kasi pag meron kang device mga ka-DIY, mabilis mo lang nagagawa yung trabaho. Kaso minsan pag may failure, eh doon tumatagal. So kinakailangan mo talagang marunong ka rin pagdating sa multi-tester, pagdating sa mga pagto-troubleshoot ng ebike. Ayun, wag na natin patagalin mga ka-DIY. Salangan na muna natin itong dalawa na to ng controller para makita natin yung andar nila. So ayan, makikita mo naman magkaiba yung dalawa. Ito medyo marumi, ito maputi-puti pa. Unahin na muna natin lagyan ng controller to, isang mabilisan lang, okay? Okay, ayun, na-set up na natin siya ng isang mabilis para makita agad natin yung performance niya. Ayan na, ito throttle na lang natin, hawakan lang natin siya dito. Tingnan natin. Mapapansin niyo mga ka-DIY, dire-diretso. Okay ang andar niya, walang garalgal. No? So, okay yung andar niya, hindi siya nagba-vibrate. So, okay siya. Ngayon, isang mabilis, lilipat agad natin tong controller dito sa kabila. Okay, para makita natin performance naman nito. Okay, mga ka-DIY, na-set na natin agad na isang mabilis. Ito naman, ito na yung kanina. Ayan, yung medyo madumi. So, ayan, tabi muna natin siya doon sa gilid. Ito na siya. So, ayan, nakaset up na siya. Ngayon, throttle na rin natin. Tignan natin yung kanyang pinaka-performance. Okay? Throttle. O, pansin nyo mga ka-DIY. Gara-gara-gara-gara-gara-gara. Ayan, nginginig. So, nagba-vibrate siya. Minsan naman, di yan umaandar eh. Ayan, oh. Lakas. Ayan, tumulin, umandar. Yun, nakita niyo yung andar niya mga ka-DIY. Minsan tumulin, and then nawawala, and then nagba-vibrate. Okay, pagka ganyan issue, ang isa talaga sa tinetestin natin dyan, eh yung tinatawag natin transistor niya. Okay, tatanggalin na muna natin to. Nakita natin na etong puti. Okay, meron siyang garalgal or vibrating siya, okay?
Okay, ito na nga, no. Kanina, nung makita natin yung performance, etong medyo maputi na to, eh medyo garalgal. Samantalang etong medyo madumi, eh smooth. Okay, dire-diretso yung andar niya, continue, samantalang ito nagbabibrate. Ngayon, gagamitan natin siya ng device. Tetesterin natin yung kanyang tinatawag natin transistor kasi ang hula natin dyan, transistor. So, ito yung device natin, sasalpak natin dyan. And then, yun. Mapansin natin, meron siyang ilaw dyan. Pag inikot natin yung motor, inikot natin, ayan, maglalaro yan, no? Ayan. Ito tayo, pag inikot natin, naglalaro yung tatlong ilaw. Yung tatlong LED, alternate. Okay? So, ayan. Naglalaro, ibig sabihin, it means na good yung kanyang transistor based dito sa ating device. And then, try naman natin tong isa. Yung kanina yung nagbabibrate, no? Tabi na natin yan. Ito naman yung nagbabibrate. No, tingnan natin tong anong magiging performance nito dito sa device. Ayan. So, ayan, may ilaw din siya mga ka-DIY. And then, pag inikot natin, ayan, meron din. Okay? Meron din siya. Umiilaw din yung tatlo. Ibig sabihin, based sa device natin, good siya. Pero meron pa tayong isang gagamiting device o technique, yung multi-tester. So, gagamit tayo ng multi-tester kasi nga, garalgal yung kanyang andar. So, ibig sabihin, possible na may sira yung transistor niya even though pasado siya dito sa ganitong klaseng device. Okay, tingnan natin ngayon dito sa multi-tester para at least mabilis nyo rin matutunan. Okay, pagdating dito sa multi-tester mga ka-DIY, set nyo lang yan sa tinatawag nating ohms. So, set lang natin kasi kukunin natin yung ohms reading niyan eh. So, set natin sa ohms or kaya diode mode. Okay, so ayan. Ngayon, dito mga ka-DIY, no, ito, pag tinignan natin tong yung socket niya, mapapansin nyo rito sa kabila, meron niyang, ayan, oh, may malinaw ba dyan? Linawan natin yan. Meron siyang red tsaka black. So, meron siyang red tsaka black, positive tsaka negative. Pag binaliktad mo yan, dito sa kabila, nandito yung tinatawag nating ano, yellow, green, tsaka blue. Yellow, green, tsaka blue. Same lang din yan dito mga ka-DIY sa isang socket. Ayan, oh. Para mas malinaw, ano. Yellow, green, blue. Pag binaliktad natin dyan, and then meron siyang red, black. Positive and negative. Okay. Dito muna tayo sa isa na to. Ito yung kanina, yung good. Oh, ma-smooth yung under niya. Ang gagawin lang natin dyan mga ka-DIY, meron tayong negative tsaka positive. Nakaset na yung ating ohms reading. Yan, tingnan natin. Kita ba? Yan, yan. Ganyan na lang natin. Yan. Okay, ang gagawin natin dyan, eh, sundutin natin, no? Pwede mong etong negative, pwede mong dito ka sa positive, or pwede ka dito sa negative. Kahit saan dyan, pwede, kahit etong positive sa positive, or kaya etong positive dito sa negative. Kahit saan pwede. So, ang tatry natin, etong negative, lalagay ko rito sa negative. Sundutin lang natin yan. Yan. Sundutin lang natin.
Yun, sundutin natin. Yun. So, okay, nakasundot na siya doon. And then, etong isa, dito sa tinatawag nating yellow, green, tsaka blue. Tignan natin kung ano magiging reading doon. Tignan natin kung may reading. So, yellow, wala. Green, wala. And then, blue, wala. Okay, so ibig sabihin, wala siyang reading. Open line. Ngayon, gawin natin, baliktarin natin. Ito naman positive dito sa negative. Yan. Ayos lang natin. Yan. Tingnan muna natin kung meron bang, ayun, umaandar naman. Okay, try naman natin tong negative dito sa yellow. Yun, may reading siya, oh, 660. Tapos, etong green, 660. And then, lipat natin dito sa kanyang isa. 660. Okay. So, ibig sabihin, okay yung reading niya. Pare-parehas mga ka-DIY, no? Okay yung reading, pare-parehas. Ngayon, try naman natin to isa. Ito yung kanina. Ito yung kanina naggaralgal, ano? So, ayan. Pakita lang natin dyan. Ganon din yung gagawin natin. Pagpalit-palitin mo lang, bahala ka na. So, lagay ko muna tong negative dito sa negative. Ayan. And then, sundutin natin tong, una natin sundutin yung yellow. Yellow. Ayun, meron siya reading na 1.3. Ayan, 1.3. Tapos, etong green, walang reading, open line. Tapos, etong blue, wala rin siya reading. So, ibig sabihin, ulitin ko, etong blue, ayan o, wala. Etong green, sundutin natin green, wala rin. Pero itong yellow, meron siyang reading. Ayan o, napansin nyo, 1.3. Ibig sabihin mga ka-DIY, meron sira. Even though pasado siya dito sa ating device, pero bagsak naman siya sa ohms reading mga ka-DIY. So, dapat matutunan din natin yung pagre-read ng ohms pagdating dito sa ating mga transistor. At yun, hanggang doon na lang mga ka-DIY, medyo napahaba na, no? At yun, maraming salamat sa panonood. I hope meron kayo natutunan doon. Medyo mahaba na yung video natin. At yun, hanggang doon na lang. Isang mabilisan lang. Thank you, thank you.